Oh, ito na guys ang ating produkto na tuba. Ah, nakaharvest na tayo sa ngayon. Ah, sa mga classmate ko dyan na mahilig rin mag-inom ng tuba, ito na.
Any day special with Savers Mix and Match. Choose side and enjoy your fave snack combo as low as seventy-nine pesos pa rin.
Ah, pwede na tayo mag-start ng tagay. Samahan natin si Buddy. Ito ang nagtatagay na siya ngayon. Ito yung tuba na sarili nating produkto.
Want that K-pop glow? Try new Rexona Vitamin Bright with super antioxidants, super bright glow, and up to seventy-two hour freshness.
Sana masuportahan nyo pa rin ang aking mga content.
Dancing all day, still bright and fresh. Glow super bright with unstoppable freshness.
Maraming salamat sa inyo mga, lahat kong mga classmate
New Rexona. Magmunggo tayo?
sa pagsuporta nyo sa akin.
We'll add Knorr pork cubes. May sarap ng isang kilong pork. Kaya may meaty sarap. Now with iron.
Munggo Friday!